Silvio!
Huwag ka, Pedro!
Sino talaga ang nagsasabi ng totoo? Si Amber o si Baldo?
Lahat sila masamang tao. Lahat sila sinungaling. Ba't mo ba iniisip pa ba yan, ha?
Ma'am! Huwag na mga pulis! Umalis tayo!
Kailangan natin umuwi.
Alam mo, nag-train ako.
Inambush si Don Pedro sa daan.
Nino!
Castillo.
Ano?
Hindi lang yun. Nilusob ang mansyon. Andun ang mami mo. Kaya umuwi na tayo. Bakit?
Alam kong gusto mo na matuloy ang laban natin. I have to postpone it.
Naduduwag ka?
Hindi ko na kailangan ipaliwanag sa'yo, Totoy, but trust me, matutuloy pa rin ito.
Hindi kita uurungan.
Ako na ang bahala dito. Maaari na kayong umalis. Thank you for your service.
Masyado kang kampante. Mabuti nang ako na mag-coach sa'yo para nababantayan kita.
May kung ganun, payag na payag po ako.
Kailangan kong ihanda ang pamilyang ito para sa pag-uwi ni Totoy.
Sa ngayon, sino iniisip mo?
Si M.
Di ba? Sabi na eh. Toy, sigurado ako. Type ka din nun.
Matulog ka na, Che.
Sige na, tulog na ako ulit.
Magandang umaga po.
Oh, Toy! Pasok ka!
Tita Alira. Pwede ko pong kausapin si Emerald sa labas po.
Oo naman!
Ah!
Salamat po. Sa labas lang po kami.
Sige.
Ano yun, Toy? May problema ba?
Ah, wala. Pakiramdam ko kasi na hindi kita na-welcome na maayos dito sa Bagong Paraiso. Dami kasi nangyari eh.
Yun lang ba? Wala yun. Tapos naman na yun eh. Sana.
Libre ka ba mamaya? Gusto sana kitang yayain kumain. Lumabas? Libre ko.
Hmm? Hmm. Up. <laughs> Libre mo pala. Paano naman ako makakatanggi niyan? Saan ba tayo pupunta? Para alam ko kung ano susuot ko.
Kahit ano. Maganda ka naman eh.
Hmm?
Ah, este, magandang pumili ng damit.
Ah. <laughs> Text mo na lang ako kung saan tayo magkikita. Pupunta ako.
Masahan ko yan.
Hmm.
Tita Alira, una na po ako.
Ah, oo. Oh. Sige, ingat ah.
Em?
Hmm? Hmm.
Una na ako.
Ingat ka. <laughs> Hello?
Emerald.
Baldo? Nasaan ka? Bakit ka tumakas?
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Ano pa lang ay nagdala-dala yung mga salot? Pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawan sa kawan. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga patalaraw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso kapag kanila balutin, balutin ang palaso. Ulutong pumanay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kayo na mabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung nabuhutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghitayit ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako na magpapalakad, ako yung nakatira. Panalo tulad para di tambembo, pagkato sa pag-asa na yung tamyento. Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Kung bakit bahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang sero ng gawa sa papel. Ulutong pumanay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit na magulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang labi lang nakapuko na mithi. Pagdating ng bugang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na. Ito isang araw, sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na dako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapon, dala-dala yung mga salo. Maghintay ka lang mga ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagong, dadagong, dadagong.
thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight.
Yun!
Toy, pati oh, dito nagtitraining ka?
thirty-eight.
Kailangan.
Ako na nagdesisyon na mag-coach sa kanya. Kasi delikado, baka magpariwara pa yan sa laban eh.
Uy, Onyx, time mo tanong.
forty-five.
Ako, baka mabilib ka pag nakita mo yung mga bagong training equipment ni Totoy.
Oo. <laughs> Eh, kasi marami namang sumusuporta kay Totoy eh. Kaya nakakuha kami ng mga ganong mga gamit. forty-eight. forty-nine.
Tumawag ako para makipag-deal.
Ba't naman ako makikipag-deal sa masamang tao?
Emerald, makinig ka muna. Para sa kuya mo. Para sa mga tao na damay. Lalo-lalo na yung nanay mo. Tutulungan nga kita para sa kaso ng kuya mo, pero itigil niyo ni Toto yung pag-iimbestiga sa mga Castillo.
Paano kung tumanggi kami?
Tapos, anong magugustuhan ni Ishi yun?
Mi! Order naman ako ng ano, walong energy drink, tapos uh, doseng noodles, no?
Oh, gutom, Jeff? Dami natin order ah.
Bakit andito kayong dalawa, ha?
Hindi, papatulong lang ako.
Ganon?
Mm.
Ikaw, ha?
Oo nga.
Uy! Ba't magkasama kayo?
Papatulong ako. Babae siya, babae si Ishi. Kung alam interest ng mga babae, no?
Oh. Ah, ganun ba? Oo.
Oo nga.
Talaga lang, ha? Hindi yun. Hindi naman ako gutom. Para kay Toto yun, kailangan niya ng energy drink, kailangan niya ng pagkain, pang-power up. May laban eh.
Ha? May laban na naman si Kuya Toto.
O bakit?
Lagot yun kay Father Nico pag nalaman niya yun.
Eh, paano malalagot eh si Father Nico nga nagtuturo sa kanya?
Huh?
Ha? Ha? Haka din, haka din. Haka lang, ha?
Oh. Parang biglang nagbago isip ni Father ah.
Oo nga. Teka. Teka. Sino ba yung kalaban niya? Sikat ba?
Sobra. Gusto niyo malaman?
Oh.
Pero mag-promise kayo sa akin dalawa. Huwag na huwag kayong maingay at dito lang di makakalabas. Promise.
Promise.
Pinky promise, ha?
Promise. Cross my heart.
Si Kong Dwayne Perez.
Ha? Makakalabanin ni Kong Dwayne si Kuya Totoy?
Huwag kang maingay! Huwag natatakot sa akin, ha?
Ilang beses ko nang inuulit sa inyo to. Malaking tao mga binabangga ninyo. At sigurado kapag ginawa niyo yan, may mamamatay talaga.
Bakit? Ano bang pakialam mo sa amin?
Ayoko may mangyari sa inyo ng nanay mo. Ginagawa ko to alang-alang kay Jasper. Kaya inuulit ko, tutulungan kita sa kaso ng kuya mo. O haharapin mo ang pagkamatay laban sa mga Kastilyo. Tatawag ako ulit. At sana sa pagtawag ko, may sagot ka na. Pumayag ka na, Emerald. Para sa'yo, para sa nanay mo. At para matulungan mo rin akong mahanap ang mag-ina ko.
Eh, ito kasi si Kong Dwayne, ang laki ng galit kay Totoy talaga ever since. Sobra. Tropa ko dati yan eh. Pero meron pa akong chismis.
Ano yun?
Kaya maingay ha. Pero about sa akin, si Jet, nagtitraining na din kay Father Nico. Kaya malakas ako ngayon. Ready, ready ako makipagbakbakan ngayon.
Kakalaban ka din?
Ha? Makitay ka lang.
Pero, teka, teka.
Ano?
Bakit pumayag si Lolo Dwayne?
Sikreto na naman to. Dami mo na nalaman sa akin. Si Kong Dwayne kasi, gusto makipaglaban kay Totoy bago niya protektahan itong bagong paraiso.
Ay, ganun.
Kaya bad trip talaga yung Kong Dwayne. B! Yung energy drink okay na? Balikan mo na yung pansit, ha?
Ako Hmm?
din eh.
Chismis.
Move on, move on din sa chismis ko, ha? Kaya maingay. Oo, sige na. Training pa ako eh.
O baka pinagloloko lang tayo ni Kuya Jet.
Maglalaban daw si Totoy at si Congressman Dwayne.
Mm. Si Congressman Dwayne?
Oo.
Yung pogi?
Oo, yung pogi. Mm. Bakit? Eh, hindi ko nga alam, Diyos ko. Sayang naman ang mga kapugian nila, no?
Balita ko kasi, bata pa sila, may atraso na yung mga yan sa isa't isa. Pero magkaibigan sila.
Naku, magiging malaking laban yun kung ganun.
Balita ko, ilalive daw nila ang laban. Kaya ngayon pala nagpupusta na sila eh.
Pusta ako dyan.
Sino kaya mananalo, no?
Ano na, three H, two H.
Ay, Totoy ako.
Nalista ko na, okay na to, tol. Ano bahala dito?
Mga pre, tingnan nyo pag-edit ko. Diba? Lamang na lamang si Totoy dito.
Ang lupit mo, Joseph, ah. Tingin ko, walang nang laban yan si Kong Dwayne kay Totoy.
Gusto mo, post na natin to para makita na lahat.
Sige, post mo.
Sige, sige. O, hindi, hindi. Share ko sa inyo.
Sige, sige.
O yan na, post nyo na agad ah.
Sige, sige.
O mga pare, saan kayo pupunta sa mga gulpihan ng mga gwapo?
Ah, teka, teka.
O, kanino kayo?
Ako, eh, ako, five hundred ako, five hundred.
five hundred.
Ito, kay Totoy Bato? Pag Yan, ha?
Kay Totoy Bato ka.
Ayusin mo naman, tol. five H, Dwayne.
Para kay Totoy.
Dwayne.
Yan, yan, yan. Sigurado na. Isang libo kay Totoy.
Isang libo.
Tatlong daan.
Tatlong daan kay Totoy.
Tayo, pre. Totoy tayo, Totoy.
Ano to? Tol, raket lang. Eh, kailangan kumita para sa pamilya ko eh. Tsaka kinuha nila ang kabrador para sa laban eh.
Laban? Anong laban?
Gulpihan ng mga gwapo. Yung laban ni Kong Dwayne at ni Totoy. Huli ka na sa balita, boy!
Onyx, ano to? Ah? Tara nga, halika nga dito. Onyx, ano to? Ha? Bakit lahat dito alam na may laban si Dwayne tsaka si Totoy?
Hindi ko din alam, tol eh. Pagdating ko dito, bali-balita na yan eh.
Hindi mo alam. Sigurado ka ba wala kang alam?
Oo.
Promise?
Promise nga.
Hindi nakakapagtaka yung bilis mo kumambyo eh. Racket ka agad. Hindi pa nga natin alam kung nasa si Baldo. Hindi natin alam kung sino nagpatakas kay Baldo.
Anong nagpatakas? Paano mo naman nasabi may nagpatakas sa kanya?
Kutob. Lakas na kutob.
Boss.
Austin, kamusta ang security natin?
Nadoble na yung security, wala nang makakapasok dito.
Good.
Meron pa ba?
Ah. Tingnan mo to, boss.
Gulpihan ng Gwapo twenty twenty-five.
Congressman Dwayne, mahusay, matibay, go, go, go!
I like it.
Mahanap din natin yun. Kung mag-alala, tol.
Sana nga. Sana, diba?
Malaking bilib ko dyan kay Totoy. Totoy Bato nga eh. Sintigas ng bato. Kaya nga pumusta akong dalawang libo eh.
Nako, sayang ang dalawang libo mo, pare. Kita mo yung katawan ni Congressman Dwayne. Ang dapat, di ba? Isang sapak lang noon, tulog si Totoy. Kaya doon ka na tumaya.
Oo nga no. Teka, babawiin ko yung taya ko.
Oo, doon ka tumaya sa sure win. Eh, Congressman Dwayne!
Hindi, si Totoy ang mananalo.
Hindi, si Congressman Dwayne.
Totoy, pinagtanggol nga yung lugar natin eh.
Toy,
Wala ba kayong hiya? Ha? Aba, eh pinaglaban tayo ng tao. Kung hindi kayo pinaglaban noon, baka wala na kayo rito eh.
Viral yan. Maraming solid sa'yo.
Ah. <laughs> five hundred thirty-nine to sixty-four? Ayos.
Hindi lang yan, boss. Tinota.
Tay, tay, tay! Tay, tay, tay! Tay, tay, tay! Tay, tay, tay! Bata!
Totoy Bato! Totoy Bato! Totoy Bato! Totoy Bato! Totoy Bato!
Ba't mo naman ipapakita to sa akin, Dustin? Ano may sisira araw ko dyan?
Ipinaglaban niya ang lugar natin, ipinaglaban kayo. Ah, bakit nag-iisip pa kayong pumanig doon sa kalaban?
Lolo Boyong, pustahan lang naman po ito. Hindi naman po ibig sabihin namin na talikuran si Totoy.
Ganun lang din yun eh. Papalusot ka pa eh.
Bakit? Masama bang pupusta sa halos alam mong sigurado? Ay, kay hirap kumita ng pera ngayon. Tatanggi pa ba ako na alam ko mukhang mananalo ako?
Prinsipyo na kasi pinag-uusapan dito eh.
Oo nga, Prinsipyo eh.
Lolo Boyong, pasintabi lang po. Pero hindi makakain ng pamilya ko ang prinsipyo.
Oo, puro ka prinsipyo eh. Bakit?
Eh, ikaw Puro ka Dwayne eh.
Makakain ba yun? Sana wala na tayo dito, di ba? Totoo lang tayo.
Niligtas nga tayo ni Totoy.
Sabihin mo kay Paul, bantayan ng mabuti yung mga Kastilyo man man ng mabuti. Hindi tayo pwede malusutan ulit. Intindihan mo? Sige na.
Stanley, Stanley.
Ate.
Totoo ba to?
Oo, ate. Si Dwayne ang nagamot.
At pumayag si Totoy?
At ang kapalit nito, tutulong si Dwayne kila Totoy sa paglaban sa mga Kastilyo sa Bagong Paraiso.
Labas muna ako. Don Pedro.
Dwayne.
Yes, Father.
I saw it online. Magsusuntukan kayo ni Totoy. What's this about?
You know, Dad, nowadays, it's so easy to make A I videos. Baka naman gawa-gawa lang yan. Are you sure what you saw is real?
Don't do it, Dwayne. Alam natin kung anong kaya ni Totoy. Huwag mo siyang labanan, baka mapahiya ka na.
What did you say?
Eight, seventy-nine.
Toy! Toy!
eighty.
Father!
Oh.
May chichika po ako sa inyo. Ang laki na ng pusta sa'yo!
Pusta?
Oo!
Saan?
Sa laban niyo ni Dwayne. Gulpian ng mga gwapo two thousand twenty-five pala tawag doon. Toy naman. Kung papugian lang pala yung labanan doon, sana sinali mo ako. Sana di ka na nagpagod, di ba? Sure win, no? Pag ako sinali niyo. Si Jet.
Paano nalaman ng mga tao yun? Eh dapat sikreto lang, sa atin-atin lang yung laban na dun.
Oo nga.
Father naman, parang di ka pa nasanay dito. Alam mo naman sobrang bilis ng chismis dito. Diba?
Kaso, Toy, may problema tayo. Si Dwayne, ang laki din ng pusta. Ang problema, puro kapitbahay pa natin yung mga pumupusta sa kanya.
Eh basta huwag mo na intindihin yon. Wala ka namang magagawa doon kung sino pupusta sa'yo o ano eh. Basta mag-focus ka lang. Yun ang importante. Paghandaan mo na mabuti, mag-training ka.
Ma.
Masinsinan. Ha? O, plank.
<laughs> Oh, back to training ka ulit.
Plank. Yan. Side to side ka sa plank. Sa dalawa.
Hmm?
Tatlo.
I'm saying you're a government official. You've got a name and a reputation to protect. Pag natalo ka ni Totoy, magmumukhang mahina ang pamilya natin. And at this critical time, we have to look stronger. Stronger than ever before.
Yeah, it's a critical time. Dahil sa nangyari kagabi. Tama?
Yes! Kailangan natin magsama-sama para protektahan ng pamilya ng maayos. Let's put aside pride. Let's put aside ego. Harapin natin ang totoong kalaban, ang mga Castillo.
Trust me, I know all about that. Because the whole time that you were uh, hiding, pretending to be dead from everybody, including me, ako ang nagtayo ng bandera ng pamilyang Perez. I fought them alone.
Yes.
So I know all about it, Dad.
Yes. I heard about it. The war, the truce, yung arena, yung bagong paraiso. Impressive. Pero kulang pa rin. Kailangan natin ng mas matinding strategy so that we can hit Silvio where it hurts.
By the sounds of it, Dad, and how worked up you are, may idea ka na.
Jeez.
Ako naman, on the other hand, I have a fight to get ready for. Kaya mo na yan, Dad.
Hello. Yes. Ituloy mo na ang plano natin.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Si Totoy na ang tanging tagapagmana ni Don Pedro.
Alam na ba ito, Dwayne?
Hindi pa niya kailangan malaman, ha?
Toy, parang sporting ka ngayon ah. Lips na lips ako sa pormahan mo ah.
Wala, may lakad lang.
Itutuloy niyo po ba ang pagsampa ng kaso laban kay Don Silvio Castillo?
Definitely. Pagbabayaran ni Don Silvio ang ginawa niya sa mga tao sa Bagong Paraiso.
Salamat po.
Eh, ano pang silbi ng ipinapasweldo ko sa'yo kung hindi mo magagawa ng paraan yan, attorney?
Malaki ang criminal liability mo rito. Arson, multiple homicide.
Wala kang silbi!